Para hindi kayo hinihika, number one. Of course, wag manigarilyo ha. Pangalawa, iwasan po na masipon kayo at maubo. Sa panong paraan, lumayo ka sa mga taong may sipon at may ubo sa paligid mo. Kasi isa sa, maraming dahilan kasi ang, ang hika kasi nasa lahi mo yan, no, na nasa katawan mo yan. Tahimik yan, no? Hindi ka susumpungin. Pero kung sisipunin ka at uubuhin ka, aatake yan. So kung may kasama, kasama ka sa bahay o kasama sa opisina, sa trabaho na medyo sinisipon, inuubo, medyo layuan mo na. O ikaw na mismo magmask ka siguro para di ka mahawahan. Manatiling malakas lagi ang katawan, iwasan ng puyat, no? Tapos, uh, yun, um, iwasan yung maalikabok na lugar, no? Yung, yung iba, alert, ginihika pag may hayop. So kung mayroong pusa o aso sa bahay, huwag sinasama sa tulugan o sa kwarto. Ganun lang, Doc Willie, mga, mga pag-iingat natin para hindi hinihika. Pero ang number one pa rin na sa observation ko, sanhi ng hika talaga, yung sipon, ubo talaga.